Ginbaton ko siya gihapon. Bisan may ginpabusong siya nga iban. Dear DJ Cory, itago ako sa ngalan nga Hazel. Here goes my story. Nakilala ko ang fiancé ko sang college. Ako ang type sang babae nga boyish. Boyish ang pormahan kag galawan. Pero sang makilala ko siya, nakabatsyag ako sang kilig. Nangin crush ko siya. Not because gwapo siya, kay hindi gid man siya amo na kagwapo, pero nangin crush ko siya tungod sang iya nga the moves. Hindi siya ang tipo sang lalaki nga player and naughty. Ginsekreto ko ang akon nga pagka-crush sa iya, hasta nga nakalabot sa punto nga ginganahan na ako nga mag-ayos-ayos sa akon nga kaugalingon, kag nakatuon nga magbutang sang lipstick kag makeup sa akon nga guya. Naglaom ako nga manotice niya man ako. Hasta nga nakuha ko na gid man ang iya nga atensyon. Na-link kami sa isa kag isa, ginasunlog-sunlog kami sang amon nga mga friends. At first, it felt awkward. Hasta nga, hanggang sa mauwi ang tuksuhan sa totohanan, kung sa Tagalog pa. Nangin kami sa adlaw sang amon nga cheer dance competition. Then time went by, almost perfect ang relationship namon. Wala masyado away, always gid kami nga naga-agree sa mga bagay-bagay. Open kami sa isa kag isa. Wala sang istriktuhanay nga nagkalatabo because we both fear hurting each other. Kung may gimmick siya, okay lang. In fact, ginaupod niya man ako permi. Kung kis-a, I let him be by himself para hindi mabother ang mga friends niya sa akon. Hasta nga, naglabot kami 4 years. Damo man kami ginagyan, pero kinaya man namon because we love each other. Handa ko nga himuon ang tanan para mapabatsyag ko sa iya kung ano ko siya kapalangga, kag amo man siya sa akon. Then nag-abot ang adlaw nga gin-istorya niya ang papa ko. "Tito, gusto ko na tani nga pangasawon si Hazel. Gusto na tani namon Hazel nga magka-baby."
Okay lang, tito? Kag ginsabat siya sang papa ko. Ha? Ah, oo, okay lang. Dugay naman kamo, kag ara na kamo sa insakto nga edad. Pero dapat una ang pagpakasal, di bala? And then he answered, Oo to, may plano gid man ko nga pakaslan si Hazel. Siyempre, kasal anay eh. Kag naghambal ang papa ko. Thank you gid, Rodel, kay nagalisensya kamo sa mga plano niyo sa kabuhi. Hindi parehas ang iban nga magabusong na. Amo pa lang pagpabalo nila sa ginikanan nila. Thank you ah, sa pagpalangga mo sa anak ko. Kag samtang ginapamatian ko ang mga tinaga nga ato nga ginhambal sang papa ko sa fiancé ko, nabatsyagan ko nga medyo nasubuan man si papa. Teary-eyed kumbaga. Tapos ang nahambal lang sang fiancé ko, thank you man tito sa pagbaton niyo sang relasyon namon. Kag sa akon man eh. Teary-eyed man siya. Sang time nga to, grabe. I was so happy. Nagalumapaw ang kalipay nga nabatsyagan ko. Siyempre, tanan mga babae handom nga magpakasal kag makabuo sang pamilya, di ba? Okay na. Okay na gid ang tanan. Until one day, may nag-text sa akon. Kag ang hambal sa text, pwede ta ka maistorya. Wala ko kabalo kung sino ang nag-text, kay unknown number. Pero daw may lain ako nga nabatsyagan. Daw gulpi lang ko nagpangluya. Nga daw ginerbyos ako, nga daw nagkuba-kuba ang dughan ko. So, gintawagan ko ang number. Ang nakaistorya ko sa piyak nga linya, babayi. Kag naghambal siya. Nagabusong ko, kag ang fiancé mo ang tatay. Nagkurog ang tuhod ko. Nagkulurog ang tuhod ko. Kag ang hambal niya pa, kung pwede ko no, pabayaan ko na lang sila nga mag-upod. I was so shocked.
Daw na-paralyze ang bilog ko nga lawas. Kag wala ko na mapunggan ang kaugalingon ko, nagnguy-nguy na lang ko. Wala ko nagpasugot sa gusto sang babayi. Kag nagpakitluoy ako sa iya nga kung pwede, utdon niya. Utdon na nila kung ano man ang may ara sila sang fiancé ko. Nakahambal pa ko nga hindi ko ipagkait ang mga rights sang bata. Buligan ko pa sila sa mga needs nila. Hindi nilang pagkuhaon sa akon ang fiancé ko kay palangga ko gid katama si Rodel. I know nga nangin OA ako sa pamatyagan ninyo, pero I can't live without him. Because he is my life and my strength. Hambal naman niya, untaton niya daw ang iya kaangtanan sa akon nga fiancé. Nagsugot siya sa request ko. Pagkatapos adto, ginsukmaan ko ang fiancé ko. Kag ginpa-explain ko siya sang tanan-tanan nga nabalaan ko. Tani, malain lang nga damgo ang tanan. Tani isa lang to ka frustrated admirer. Frustrated admirer sang fiancé ko. Pero ginamin niya ang tanan sa akon. Nagsorry siya, nagpakitluoy siya. Hambal ko, handa ko nga batunon tanan, hindi lang siya madula sa akon. Sobra kasakit, no? Kay para sa akon, okay na okay na gid tani kami. Kalaslon na kami, magkaka-baby. Amo nang handom namon eh. Wala gid ko nangin dako nga problema sa amon nga pag-updanay. Tapos gulpi lang kibuton ko sang babayi nga nagabusong tapos ang fiancé ko ang tatay. Do gina-torture ko sang time nga to. Do ginakumos ang dughan ko. Nangin okay kami. Ginpatawad ko siya. Almost 2 weeks. Sang nabalaan ko na naman nga nagakita ay sila liwat sang babayi nga napabusong niya. Now I'm suffering confusion and trauma tungod sang akon nga depression. Yes, my doctor said I am depressed. Almost 5 days ako nga absent sa work. Kag inang feeling bala nga daw malumos. Daw malumos ang dughan mo. Nga daw hindi mo mahulag ang lawas mo. Suka lang ko nga suka. Nga wala man gani ko sang may ginakaon. After a week, mangin okay ako. Then after a week again, hindi na naman. Tungod kay nabalaan ko na naman nga may communication na naman sila sang babayi.
Nagliwat-liwat ang mga nagakatabo. Asa nga nag-text na lang ang fiancé ko. Hambal ya, "Sorry gid sa tanan-tanan. Wala ko gid gin-expect nga maglabot kita sa amo sini nga sitwasyon. Nangin selfish ako. Ginsunod ko lang ang kaugalingon ko nga kalipayan. But I hope nga mabuligan mo man ang kaugalingon mo. Just be strong. Balaan ko nga makaya mo ni tanan. Hindi mahapos, pero nagapati ako nga maabot ang panahon nga mahil ang tanan nga sakit, tanan nga kasakit sang buot nga nahatag ko sa imo. Sorry gid sa tanan-tanan." Sang nabasa ko to, wala sa bungog ko nga nagaluhod na gali ako. Kag nagahalabok na ang mata ko sang hibi. Sobra kasakit. Sobra. Sobra, sobra. Ang tawo nga ginpalangga mo for almost 4 years, ibaliwala ka lang sa amo sina kahapos. Pero I tried picking up myself. Nagbalik ko sa trabaho despite sa mga pinagdadaanan ko. Until one time, gindala na lang ko sa clinic in the middle of my shift. Kay nagpalanglapsi ako. Kag hindi ako makaginhawa. Makapila man ko nga magsuka, ginkuhaan ako sang BP sa clinic, gin nebulizer, pero wala man gihapon alibyo. So gindala ako sa ospital. Ginpa-examine, ECG, blood tests, kag kung ano-ano pa. Nag-okay man ang pamatyag ko and 2 days after, nakuha ko ang resulta. I suffered from stress asthma. Wala ko history or wala sang history sang family namon ang may asthma. I felt so down. Grabing impact sa akon sang pagbaya sang fiancé ko. Sobra gid ko nga nasakitan. Salamat sa Diyos kay wala gid nag-give up sa akon ang family ko sa pag-alaga sa akon. Wala nagsawa ang friends ko nga pamag-ano ng mga ginabatsyag ko. Then after 2 to 3 days, gindala na naman ako ni Papa sa ospital. Kay hindi na naman ako makaginhawa. Hindi ko naman mahulag ang lawas ko.
Na-confine ako that day. Duha ka dextrose ang naubos ko para mangin okay ako. Hambal sang papa ko, lipong na kuno ako sang makalab-ot kami sa ospital. Masakit sa akon ang natabo. Pero mas masakit gali kung makita mo ang papa mo nga nagahibi tungod sa kaluoy sa imo, kag sa sakit nga nabatyagan niya tungod sa mga nagkalatabo sa akon. Didto ko na-realize that my family is suffering as well. On that day, I finally decided to just accept everything. Bisan mabudlay kag preska pa sa akon ang sakit, kinahanglan ko kayanon. Kinahanglan ko nga magpakabakod. In spite of everything, para sa papa ko kag para sa kaugalingon ko. Gintagaan pa ako ni Lord sang chance nga magpadayon sang akon pangabuhi. Wala na eh. Hindi na mabalik ang dating kami. Kinahanglan ko magbato para hindi na mabudlayan ang ginikanan ko. So this is my decision. Ang desisyon nga makapamaayo sa amon tanan. Ang i-let go siya. Madamo nga salamat, DJ Cory. Kabay pa nga mabasa mo ang akon nga sulat. Love, Hazel. Hi, loves! Nako, knows mo na bala ang King's Vita Plus Animal Feed Supplement? Oh, feed supplement ini para sa mga sapat. Amo ini siyang iya nga itsura. This is a feed supplement para sa mga alaga ninyo nga sapat. Powder ini nga pwede ihalo sa pagkaon o kon tubig. Kompleto sa vitamin and minerals nga makabulig para mas mangin healthy, mapagsik, hindi stressed, kag sakitin ang inyo nga mga alaga. Pwede sa baboy, manok, pato, baka, kanding, kalabaw o kon kabayo, 90 pesos lang per pack. For orders, please message King's Vita Plus Animal Feed Supplement Facebook page, kag available man sa Shopee kag Lazada. Alagang King's Vita Plus, kikita ka na, aasenso ka pa!